Oh, yung mga Barako two twenty twenty-five model ninyo, dapat ganito ha. Sige daw po, testing. Ikaw naman. Ano ba?
Medyo may tigas nga, no?
Oh, pag to, yan. Ah, ganun lang po. I-chichimpo mo lang po eh.
Parang ano na siya, parang T M X.
Hmm.
Yung di ba sa T M X tatanggalin yung tigas.
Ayun, yan na po.
Parang ayos.
Tapos, ang tunog niya, ano?
Yan ang bagong labas sa kasa.
<laughs>
Hindi yung lagatikan ng lagatikan, no? So, ano ba gamitin?
Napakakinis na. Ah, nakailang chisel ka na po nito?
Dalawa.
Dalawa, tama na po.
Nung nakaraan ay, nung pinadala sa inyo dito, one five. Hindi sure talaga. Ito, konting pihit lang, ganda ng pihit.
Oh. Oh, ayun, kung paano natin ginawa mga boss, linis karburador. Sa karburador, ya, marami mga adjustment dyan mga boss, hindi naman yan nakukuha ng isang adjust lang. So, sa mga ganyang problema ni Barako two twenty twenty-five model mga boss, ay ganito lang yung ginagawa. Yan, kailangan yung karburador malinis. Ah, tapos maganda yung pagkaka-adjust. So yun, yun yung isang susi para mawala yung hard starting ni Barako two twenty twenty-five model. Napakarami naman mga boss na lumabas. Talagang pare-parehas lang yan. Pag hindi nyo pina-adjust, magtsatsaga kayo mag-gumamit ng choke sa umaga. Kaya lang, pag binaba na yung choke, mamamatay yun. Kasi unstable yung idling niyan mga boss. Uh, medyo sakal yan mga boss. Kaya yan ay ina-adjust ng panibago. Kapag hindi nyo in-adjust, ay mag-atsaga kayo ng papatay-patay. Mahirap paandarin. At yun nga, may isa pang problema ito mga boss. Barako two twenty twenty-five model, malagitik yan. Kahit aling Barako two twenty twenty-five model, malagitik. Hmm, yun. Pero, dito muna tayo sa, ano, sa, sa karburador mga boss. Siyempre, nililinis lang muna natin yan. Pagkalinis, adjust natin ang doon sa pinakamagandang adjust mga boss. May mga tutorial na tayo niya nasa YouTube channel ko mga boss. Flash ko lang dito, Biker Step sa YouTube. Ayan, karburador pa rin tayo mga boss. Uh, ang karburador, hindi naman basta-basta ina-adjust lang yan. Nililinis muna yan para makuha yung tamang tono. Kasi kung mag-a-adjust kayo tapos hindi naman kayo naglinis, ay wala rin. Kaya kailangan adjust, adjust, linis, linis, tapos tono, tono. Yun, ganun. Dito mga boss, hindi ko na ito pa anda rin ng nagtutono tayo kasi meron na tayong mga adjustment nito. Nakabisado na natin kung paano natin ginagawa. Kaya Stay tuned na lang kayo mga boss, baka may mapulot kayo rin eh. Pero kung hindi naman, marami tayong tutorial nga mga boss. Balikan nyo lang. Visit nyo yung aking YouTube channel. Sa YouTube nga mga boss, Biker Step yon. Ulitin ko lang. At kapag ka wala pa rin, direct message nyo ako mga boss dito sa aking Facebook account. Kasi marami naman tayong mga tutorial yan. Hindi naman tayo nagkakait sa mga uh, diskarte. Kaya lang minsan, syempre, uh, nagkakaroon pa rin tayo ng uh, pag-aaral para mas mapaganda pa rin natin. Kasi meron talagang adjust minsan na hindi pa rin natin makuha ng soft touch. Lalo yung meron akong nagawa, dalawa twenty twenty-four model. Pero yun, uh, hindi naman lahat mga boss, pero talagang majority, lahat ng nai-adjust natin ay ayos dito mga boss. Depende na lang sa mga gamit na gasolina, kasi kahit may adjust ko yan tapos pangit yung gasolina, ay hindi rin natin mahabulan. Uh, pero hindi naman katulad nung dati na napakahirap paandarin. So yun, yun yung mga ginagawa natin dito mga boss. Adjust tayo doon sa kanyang float kasi parang nagalaw na raw to doon sa dealer mga boss, na i-adjust, medyo nasa kalalo, kaya lalong mahirap paandarin. Sabi ko nga sa inyo mga boss, ang Barako ay kaunting pagkakamali lang ay <laughs> malaki ang diferensya niyan, lalo kapag ka malamig ang panahon, malamig ang makina, napakahirap paandarin, ang stable ang minor. Yon. Kaya dito, oh, kita nyo naman, karburador pa lang, napakatagal na. So doon sa iba, binibasic na yan. Pero sa atin mga boss, kahit sabihin natin binibasic na yan, kailangan ang pagkaka-adjust na yan ay tonong-tono para makuha mo yung smooth idling, uh, easy start. Tapos yun nga, uh, hindi gaanong kalakasan sa gas. At yun, matagal man yung minor, hindi mamamatay yung makina. And dito pa, may isa pang concern talaga dito mga boss. Ayan, kita nyo naman, camshaft binabaklas. So maraming nag-react dyan mga boss, bakit daw binabaklas pa yung camshaft? Hindi pwede namang hindi. Ay pwede naman talaga. Nasa sa kanya-kanyang diskarte yan. Diskarte ko yan mga boss. Mas mabilis pa andarin, napaka-easy start niyan mga boss pag binaklas yung camshaft. Ngayon, sa adjustment ng camshaft mga boss, pag binago yung degree, yung kanya-kanyang diskarte na yun mga boss. Kasi sa akin nga, diskarte ko to. So may mga ginawa na na tayo rito mga boss na mga adjustment na alam naman natin na yun na talaga, pinakamaganda na yun mga boss, napaka soft touch kapag ka sa electric start. Pero sa mga ganitong kick start mga boss, napakadali nitong paandarin, malambot tong sipain mga boss.
Yun yun. Kasi ang series nito mga boss, yung gray sa ganitong twenty twenty-five model, ano yan, kick start yan. Unlike doon sa twenty twenty-four, ang gray ay electric start. So yun, yun yung pagkakaiba mga boss. Dito, ito nga ay kick start. Kaya mag-a-adjust tayo ng camshaft. Magtutono tayo ng mas magandang tono para madaling paandarin, lalo kapag ka malamig yung makina sa umaga mga boss. Yan. Check natin lahat yan mga boss. Yung spring niyan ina-adjust pa rin. Kaya lang, sabi ko nga, kanya-kanyang diskarte ng pag-a-adjust. May mga side effect kasi yung mga adjustment yan mga boss. Hindi nyo lang makikita yan basta-basta sa ngayon. Pero kapag ka napasama yung adjust ninyo, may side effect yan sa makina. Kaya nasa sa inyo mga boss kung gusto nyong dumayo din eh. Barangay Rosario, Gumaca, Quezon mga boss, kung mapapaibig kayong pumasyal din eh. Ano lang ang paggagawa niyan mga boss, parang inaabot din ako ng two hours kasi magpapalamig pa tayo. Magpalamig, tapos na-adjust, magpapalamig uli kapag ka napaandar na, kasi doon natin makikita kung epektibo baga yung ginawa natin. So ayan mga boss, dito sa parting ito ay binabaklasan natin yung camshaft. Yung camshaft nito mga boss, bubunutin natin. And ayun, sabi ko nga, binubunot yung camshaft, ina-adjust. At yung iba, maraming kumukontra mga boss, bakit daw ina-adjust? Ayun, kanya-kanyang diskarte ang mga boss. At ito na nga mga boss, yung camshaft. Ah, wag na kayo mananaghili muna mga boss na hindi ko pinapakita yung pag-a-adjust at ano. Siyempre, paano kayo mapunta rin eh kung pinakita ko na sa inyo. Oh, punta muna din eh. Pakitain niyo muna ako ah. Ah, masakit din sa ulo ang pag-isip ko paano ko yan na-discover ang one click na yan. Tapos easy start, tapos wala yung lagitik. Ah, mga boss.
Okay, usapang camshaft mga boss. Sabi ay kaya hindi na raw baguhin. O, kung pagkumparahin natin yung binago yung camshaft kumpara dun sa hindi. Pero lahat talaga yan mga boss, binabago ko yan pag hanggat kayang baguhin. Pero pag hindi naman, eh di hindi.
Ayun, sa time na ito mga boss, kinakabit na natin yung camshaft na in-adjust natin. Sabi hindi ko raw ina-adjust, eh bahala kayo kung ayaw niyo maniwala. Basta pag ito'y ginalaw mga boss, malaki ang pagbabago niyan kumpara doon sa dati. Oh, merong nagsasabing fake daw, fake. Hindi raw. Ay tiya, ay pagkumparahin natin yung sinasabi mong easy start yun sa iyo doon sa mga ginawa ko. Kung talaga, slide touch, mga boss.
Yung parang pinipitik lang, ganon. Pero ito nga, itong ginawa kong ito, ito ay kick start, malambot sipain, mabilis pa andarin. Yun, one kick. Kasi kick start lang naman ito. Kaya lang binaklas ko to mga boss kasi mayroong mga lagitik. Lahat itong twenty twenty-five model, mapa electric start, mapa kick start, lagitik yon.
O, ito na mga boss. Yung video natin nung nakaraan. Malamig yan. O, ang tunog.
Uh, ayun, ganun ka, kinis.
Kaya initin ko ng ganito para uminit siya.
Oh, sige daw po, testing, ikaw naman. Ano ba?
Medyo may tigas nga, no?
Oh, pag to, yan. Ah, ganun lang po. I-chimpo mo lang po.
Parang ano na siya, parang T M X.
Hmm.
Yung di ba sa T M X tatanggalin yung tigas.
Ayun, yun na po.
Ayos.
Tapos, ang tunog niya, ano?
Ano, bagong labas sa kasa?
<laughs>
Hindi yung lagatikan ng lagatikan, no? Oh. Ito pala gamitin.
Napakakinis na. Ah, nakailang chisel ka na po nito?
Dalawa.
Dalawa, tama na po.
Nung nakaraan ay, nung pinadala sa inyo dito, one five. Hindi sure talaga. Ito, konti pihit lang, ganda ng clearance.
Oo. Uh, yan, medyo matigas ito.
Ah.
Palilipasin mo nyo lang. Mabilis na yan.
Tapos, ito. Parang yung tunog eh. Ito pag tsaka minurahan, tsaka na ganyan ang ano, ang clearance nung nakaraan.
Oo.
Ito, wala na yung gilingan.
Wala na.
Ano kami mo?
Tapos sa umaga po, padyak na lang. Wala nang silinyador. Wala na rin.
Kaya, sa
Yung tunog. Oo.
quality na.
Oh, quality na yan, boss. Thank you po, thank you po, thank you.
Ano
Oo. Pasyalin na rin yung barako ninyo.